Mga kabikir, ito na ang post ko kanina. Banana apple with raisin. Niluto pa rin natin ito sa kaldero mga kabikir. Masarap ito at napakadaling gawin lang. Sa mga merong oven, oven din ang lutuan ninyo mga kabikir. Ang mga walang oven, pwede lang din sa kaldero natin lutuin. Tulad nito, sa kaldero ko lang ito niluto mga kabikir. Kung interesado kayong gumawa nito, panoorin ninyo ang video, napakadaling gawin lang. Ito ang ating mga ingredients. Meron akong tatlong pirasong saging hinog at isang apple. Ang apple mga kabikir, binalatan ko muna at ginadgad. Sa Bisaya, bitso mga kabikir ba? Ako sang gibitso. Pagkatapos, dinurog ko muna ang saging mga kabikir na tatlong piraso. Madaling durugin lang ang ganitong saging. Mura din ito mga kabikir. Pagkatapos kong madurog, saka ko inilagay ang ating apple na ginadgad. Isang pirasong itlog, one cup wash sugar, one hundred forty grams evaporated milk, maliit lang na lata ito mga kabikir, one fourth cup cooking oil. Pagkatapos hinalo ko muna ito mga kabikir, itong naunang mga ingredients. Saka ko inilagay ang two cups third class flour. Ang ginamit kong pampaalsa, baking powder at baking soda. one teaspoon baking soda, one teaspoon baking powder. Pagkatapos hinalo ko na ito mga kabikir hanggang sa lumapot at hanggang sa wala na akong nakikitang dry flour. Subukan niyo itong gawin, madaling gawin lang. Masarap din ito mga kabikir. Nang lumapot na at wala na akong nakikitang dry flour, inilagay ko na ang ating one fourth cup raisin. Sa paghalo mga kabikir, ginamitan ko lang ito ng kutsara. Pagkatapos kong mahalo, inilagay ko na sa ating hulmahan. Huwag kalimutang pahiran ng margarin or shortening ang ating hulmahan para hindi didikit ang ating tinapay. Pagkatapos, hinalang ko na ito kaagad, hindi ko na ito pinaalsa. Pinainit ko muna ang kaldero, saka ako naglagay ng patungan. forty-five minutes, naluto itong ating tinapay sa katamtamang apoy lang or hanggang sa malakas-lakas na apoy mga kabikir. Ito na, luto na ang ating banana apple bread with raisin. Pagkatapos mahango mga kabikir, pinalamig ko muna, saka ko ito tinanggal sa ating uh, hulmahan. At nung malamig na, saka ko ito inislice. At ito na mga kabikir ang finished product ng ating masarap na tinapay ngayon. Banana apple bread with raisin. Mga kabikir, subukan niyo itong gawin, masarap. Mga kabikir, maraming salamat, old and new followers, mga subscribers. At sa lahat na nakapanood sa mga video ko, maraming salamat at God bless sa ating lahat mga kabikir.